Eman Bacosa binugbog na naman ang kalaban. Ginamit ang mga payo ni Manny Pacquiao. Gumawa na naman ng headline ang pangalan ng anak ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao na si Eman Bacosa sa Philippine boxing. Ang crowd favorite ay nagpakita ng napaka-impresibo panalo via third round technical knockout kontra sa kapwa Pinoy boxer na si J. Clyde Langahin sa Manny Pacquiao Presents Blow by Blow sa Okada, Manila. Pinamalas talaga ng twenty anyos na bokisingero ang kanyang tibay matapos magpaulan ng mga walang tigil na mga combination sa buong laban. Idinikta ni Bacosa ang tempo mula sa opening bell sa pamamagitan ng paghagis ng matitigas na kombinasyon sa ulo at katawan. Nasaktan niya ang kanyang kalaban sa early round, ngunit kailangan pa ng ilang round para matapos ang trabaho. Isang makakasunod na kombinasyon na suntok mula kay Bacosa ang nagtulak kay Langahin sa mga lubid na nag-udyok sa referee na ihinto ang paligsahan sa one-minute mark ng round three. Dahil sa kanyang panalo sa laban na ito, umabante ang kanyang undefeated professional boxing record sa three wins with three knockouts, isang tabla at walang talo. May pagkakataon na mapapatumba ni Bacosa si Langahin sa unang round pa lamang matapos magpatama ng mga solidong suntok kabilang ang ilang straight at hooks sa mukha na nagpaatras ng husto sa kalaban. Subalit bahagyang nawala ang momentum sa isang pagkakamali ng referee, dulot ng pagtunog ng clapper na senyales ng ten segundong nanatili sa laro. Sa opisyal na weigh-in na ginanap noong Sabado, dumalo si eighth Division legend Manny Pacquiao kasama si Mauricio Sulaiman na siyang presidente ng World Boxing Council, W B C. Samantala, bago ang maatikabong pangalan na ito, viral ang video kung saan tinuturuan ni Manny Pacquiao ang kanyang anak. Pinapayohan ng ating pambansang kamao si Eman kung saan kitang-kita na talagang nakikinig ang batang boksingero sa kanyang inspirasyon, ang nag-iisang eighth Division World Champion. Mapapansin na talagang pinakikinggan nito ang bawat salita na binibitawan ng kanyang ama.
Eh, gusto ko, ayaw ko nang mapares sa kanila. Ito, you have to establish your own decision, your own understanding, your own knowledge. Think about it. Okay?
Bukod diyan ay madalas din makita si Eman sa mga video kung kasama siya sa training ng kanyang ama upang samantalahin na matuto ng husto. Nag-advise siyang lagi kang mag-train hard, huwag mo indahin ang both fights, kung ano iyong training mo nung nakaraan, ganun pa rin ang gagawin mo sa susunod. Keep on improving lang, pahayag ni Bacosa sa harap ng media.
Masayang masaya ang puso ko saka nagpapasalamat ako sa lahat ng taong sumusuporta sa akin, saka sa pamilya ko, sa daddy ko na pinagkukunan ko ng motivation at inspirasyon.